Happy afternoon, guys! Dumaan nga pala yung pamangkin ni Mama. May dalang donut. O, di ba? Happy na naman ang aking tummy. <laughs> Pagkain na talaga yung lumalapit sa akin. <laughs> Thank you po, ate, sa donut. Dahil 12 pa nga yung lakad nila, sabi ko dito na sila mananghalian. Sinigang nga pala yung lulutuin ko na isda. O, iyan. Ako'y nagmamadali dyan na maghiwa ng mga ihahalo ko dahil para makaabot sila sa tamang oras. Ganun, mahalaga talaga ang oras, guys. Yung sinigang na isda nga pala, lalagyan ko lang din ng sitaw, okra, labanos, tapos kangkong. Pag sinigang kasi gusto ko ay maraming gulay. Ganun. <laughs> Gulay is life. Dahil wala din si mama, may lakad. Kaya ako lang ang tao dito sa bahay. O iyan. At ako'y naghiwa-hiwa na yan. Habang sina ate nagpapahinga. Ako nga pala nagsalang na rin dyan ng kasirola. O at iyan, inilagay ko na ang sibuyas at kamatis. No gisa-gisa, hindi ako nagigisa pag sinigang na isda ang aking niluluto. Yan, pinaglalagay ko na yung mga gulay-gulay na matitigas. Tapos nung kumulo na, edi inilagay ko ang salmon. Salmon or salmon. Basta may mon, yun na yun. <laughs> Siyempre, ang paborito kong perfume, ang Datu Puti Patis. Perfume ko araw-araw. <laughs> Tapos naglagay na rin nga pala ako dyan ng sinigang mix. Pampaasim. O yan, madali lang naman lutuin yan. Tapos konting asin. Pag nagsisinigang ako, ang hinuhuli ko ay kangkong. Yan, at pinakuluan ko lang din ulit. Siyempre, tikiman time. Masarap pala yan, guys. Mapaparami na naman ang kain. Pag ganito yung ulam mo, ilabas ang isang kalderong kanin. <laughs> Walang diet-diet. <laughs> Kapag ganito yung ulam mo, wala munang diet. <laughs> Tapos iyan nga, at ako'y naghain na din dyan. Tinawag ko na rin sina ate para makakain. Hindi na nga pala ako nag-video or picture. Nahiya ako. Medyo nahiya pa ako sa ibang tao. <laughs> Bakit ba mahiyain ako? <laughs> Sa susunod, kakapalan ko na yung mukha ko. <laughs> After nga namin kumain, iyan, at ako'y naghugas na rin dyan. Umalis na rin sina ate. Dahil nga alas 12 dapat andun na sila. Iilang piraso naman yung aking hugasin. Sisiw lang yan sa akin. <laughs> At iyan nga, syempre, nag-dessert na rin ako dyan. Kumain ako ng donut na dala ni na ate. Thank you, ate. Thank you, guys. Hanggang dito na lang. See you sa next vlog. Thank you po. Bye-bye.